Welcome back ulit sa ating mga isda dyan. Way lami ang isda kung walay isyo. So yan, no. So ngayon mga isda, no, kukunin po natin yung mga firecracker dito mga isda dahil isiparate na po natin yung mga male at saka female mga isda, no. Yan, samahan nyo ako ngayon mga isda, kukuha po tayo ng mga firecracker dito. So yan na mga isda, no. Siyempre kinakailangan po natin ng aquarium. Ito ang aquarium mga isda, oh. Yan, maliit lang po ito, no. So dito tayo kukuha ng tawag ito ng tubig. Bakit nga ba natin na kukunin na yung mga firecracker na malalaki mga isda, no? So kukunin na po natin, baka tawag ito, baka mableedan. So yan mga isda, no? Dito tayo kukuha ng tubig. So yan, para hindi sila manibago sa tubig. So dito lang muna natin sila ilagay. So siyempre mga isda, may kape tayo dito, no. Yan, dahil hindi pa natin ito napakain, ito po ay lalapit sa atin. Yan mga isda, ilulubog lang natin to para hindi talaga sila masyadong ma-stress. Ayan, oh. So kusa lang nalalapit dyan mga isda, no. Pag once nalalapit na sila mga isda, siyempre atin tong dandahan na iangat. At siyempre mga isda, no, kukunin din natin pala yung mga laritel dito. Dahil may mga laritel din tayo dito at saka may kuhako tayo na pinapaanak. So yan, ganyan ang mga isda, oh. Tapos dandahanin na natin yan. So siyempre mga isda, nandiyan na po sila sa loob. Ang gawin lang po natin mga isda, siyempre kukunin po natin, no. Kukunin po natin yung mga kulay red mga isda. So yan, dito natin ilagay mga isda. Maliit pa to mga isda, pero makikita niyo yung mga dorsal nito. Siyempre mga isda, may lupins din ito, no? So, hindi pa nakakaalam ng lupins, yun yung mga maliliit na dorsal mga isda, maliliit na dorsal. Parang wala nang pula. Ayan, maliliit na. Oh, ganyan lang natin muna mga isda, no. So ito mga isda. So, may nakita pa tayong makuha ko. So ganito mga isda, yan. Kinakailangan natin kunin yung mga female. Female yung kunin natin mga isda. Halos naman female to lahat. So female to lahat mga isda, female. Wala tayong male na nakita ngayon. Ayun, may isa pala mga isda, may isa. So, kunin po natin mga isda yung male. Yung male mga isda, iwan na natin dyan. Siyempre, no, may papasok pa. Kunin din natin.
Yan, mga isda. Ito, mga isda, may malaki tayo ito, project ito, mga isda. Yan. Yan lang yan. Siyempre may molly tayo dito. Yan. Ito na yung kunin natin yung mga isda, yung mga pula. Yung maliliit, mga isda, iwan lang natin yung maliliit na pula. Yan, mga isda. Hindi natin na biglain kunin yung mga tawag niya, mga isda, mga firecracker. Ganyan na, mga isda. Dahil ito ay female. Yung mga female ito, mga isda, medyo blurred lang. Siyempre, mga isda, doon natin lagay sa medyo malaki yung tub at hindi natin isali yung kuhako natin. May kuhako kasi na maliit, mga isda. Dito lang muna natin ito palakihin yung kuhako, mga isda, para hindi sila mabuli doon sa mga malalaki. Siyempre, nandito na at atin naman itong ilagay sa malaki. Sa malaking trapan, mga isda. Medyo umulan na naman, mga isda, no? So, dito natin ilagay, mga isda. Yan. So, ganyan lang muna natin, mga isda, para matawag ito, mga isda. Para ma-adapt na yung tubig dito. Baka ma-water shock yan at siyempre, yan, di ba, mamatay. Kaya kailangan lang talaga, mga isda, na ganyanin nyo pag once na may bago kayong ililipat. Huwag nyo lang biglang ibuhos yung tubig, mga isda. So maya maya, mga isda, no, atin din ito kukunin yung mga isda at siyempre ilalagay dito. So kailangan lang, mga isda, na ma-adapt talaga na yung tubig. So mga 30 minutes, mga isda, or 20 minutes, okay na yan. Ganyan, ganyan lang, mga isda, ha. So pag once na abot ng 20 minutes or 30 minutes, so kunin nyo lang, mga isda, tapos ilagay nyo. Yan, nilagyan pala natin ng mga dahon ng tawag ito, mga isda, ng saging, kung nakikita nyo. Lagyan din natin kasi medyo naiinitan na dahil wala na yung mga puno ng niyog dito. May puno kasi ng niyog dyan. Yan, pinutol na. Yan, dahil nilagyan ng bakod, no? So yan, safety na yung area natin dito, mga isda. So yung problema lang natin ay yung sa harap na lang yung problema natin, mga isda, no? So yun lang, mga isda, ha. Yun lang, mga isda, no? Sana may kaunti po kayong natutunan, no, sa ating kaunting tips naman sa paglipat ng mga fry, ng mga firecracker o kahit anong uri ng fry, mga isda, wag nyo lang tawag ito, bigla ay naibuhos, no, sa bagong tubig. Kinakailangan talaga, mga isda, ma-adapt niya muna yung tubig na inyong pinaglagyan, saka nyo ibuhos yung tawag ito, yung laman ng inyong aquarium or cellophane. So yan, mga isda, no, ingat po tayo palagi, ha, at siyempre God bless po sa atin lahat, mga isda.